Kabanata animnapu't dalawa. Nagpaliwanag si Padre Damaso. Umaga, hindi pansin ni Maria ang maraming regalo na nakabunton sa itaas ng hapag. Ang kanyang mga mata ay nakapako sa diaryong nagbabalita tungkol sa pagkamatay o pagkalunod ni Ibarra. Pero hindi naman binabasa ni Maria ang dyaryo. Pamaya-maya, dumating si Pari Damaso.
Sino ako, sino ako? Natakot ka, ano? Dahil ba sa hindi mo inaasahan ang aking pagdating? Ako ay galing sa lalawigan upang makita ka at ang kasal mo.
Ang sabi ni Padre Damaso, nilapitan niya ang dalaga at inabot ang kanyang kamay upang hagkan. Yumuko si Maria Clara at nanginginig na hinagkan ang kamay ng pari.
Bakit ka nanlalamig? Namumutla? May sakit ka ba, anak? Wala ka na bang tiwala sa iyong inaama? Sige, maupo ka at sabihin mo sa akin ang problema mo, tulad noong ginagawa mo noong ikaw ay maliit pa. Hindi nga ba at kahit kailan ay hindi kita kinagalitan sa halip, aking ipinadama ang aking labis na pagmamahal sa iyo?
Malumanay at malambing ang tinig ni Padre Damaso. Napaiyak si Maria Clara. Tinakpan ni Maria Clara ang kanyang tenga upang hindi marinig ang sasabihin ni Padre Damaso.
Bakit ka umiiyak, anak? Nagkagalit ba kayo ni Linares?
Marahang lumapit si Maria Clara, sinadya nitong magpatiluhod at itinaas ang kanyang muka na tigmak ng luha at saka nangusap.
Ako po ba ay minamahal niyo talaga?
Batang ito, ano bang sinasabi mo?
Kung gayon, sirain ninyo ang kasunduan ng aking ama sa aking kasal. Samantalang si Ibarra ay nabubuhay, iniisip ko pong mahibaka, maghintay, at magtiwala. Ninasa kong mabuhay at makibalita ukol sa kanya. Ngunit ngayong siya'y patay na, ay wala akong katwirang mabuhay pa at magtiis.
Ngunit, anak, hindi ba si Linares ay hindi hamak na mas mabuti kaysa kay Ibarra?
Kung siya'y buhay pa, ay maaari akong magpakasal at inakala kong tumakas pagkatapos. Ngunit ngayong siya'y patay na, kailanman ay hindi ako tatawaging asawa ninuman.
Nung siya'y buhay pa, maaari akong magpaaba sapagkat may kaaliwan akong nagugunita. Ngunit ngayong siya'y patay na, ang kumbento o kamatayan ang para sa akin.
Iniibig mo ba siyang talaga?
Hindi sumagot si Maria Clara.
Kung gayon, kung ako po'y inyong minamahal, ay huwag ninyo akong pabayaang maging sawi habang buhay. Ngayong patay na si Ibarra, ibig ko pong magmongha.
Magmongha? Anak, alam mo ba ang iyong sinasabi? Hindi mo batid ang hiwagang nagaganap sa likod ng pader ng kumbento. Sa labas ay maaaring marinig ang iyong mga hinaing, subalit sa loob ng kumbento ang makakarinig sa iyong hinaing ay mga pader. Anak, ikaw ay napakaganda. Ipinanganak ka hindi para maging kasintahan ni Kristo. Paniwalaan mo sana ako, anak. Walang hindi binabago ng panahon. Matututunan mo ring mahalin si Alfonso Linares at malilimot si Crisostomo Ibarra.
Napagmuni ni Padre Damaso na pinanindigan ni Maria ang kanyang sinabi, kaya humingi ito ng tawad sa kanya. Napahagulgol ito ng malakas habang binibigyan diin niya ang walang kapantay sa pagtingin kay Maria. Wala siyang nagawa kundi pahintulutan na pumasok sa kumbento si Maria kaysa piliin nito ang kamatayan. Umalis si Padre Damaso na sakbibi ng lumbay. Tumingala ito sa langit at pabulong na sinabing totoo ngang may Diyos na nagpaparusa. Hiniling niya sa Diyos na siya ang parusahan at huwag ang walang malay niyang anak na nangangailangan ng kanyang pagkalinga. Damdam na damdam ng pari ang kasiphayuan dinadanas ni Maria. Kabanata animnapu't tatlo, Noche Buena. May isang kubo na yari sa balubaluktot na sanga ng kahoy ang nakatayo sa libis ng isang bundok. Sa dampa ay mayroong nakatirang mag-anak na Tagalog na nabubuhay dahil sa pangangaso at pangangahoy. Sa lilim ng isang puno, mayroong isang matanda na gumagawa ng walis. Sa isang tabi naman ay mayroong isang dalaga na naglalagay ng itlog ng manok, gulay at dayap sa isang bilao. Sa di kalayuan, may isang batang lalaki at batang babae ang naglalaro sa tabi ng isang payat at putlain. Ang batang nakaupo sa nakabuwal na kahoy ay si Basilio. May sugat ito sa paa. Inaliw siya ng dalawang batang naglalaro. Nang utusan ng matanda ang apong dalaga na ipagbili ang kanyang mga nagawang walis, sinabi niya kay Basilio na may dalawang buwan na ang nakararaan nang ito ay, ay kanilang matagpuang sugatan at kalingain pagkatapos. Isinalaysay naman ang tungkol sa buhay nilang mag-anak. Kaya nang ito ay magpaalam na uuwi na sa kanila, siya ay pinayagan ng matanda at ipinagbaon pa niya ng pindang na usa para sa kanyang inang si Sisa.
Ingkong, gantihan nawa kayo ng Poong Maykapal. Mahirap lamang po kami. Uuwi na po ako ng bayan upang makita ang aking ina at kapatid. Ngayon po ay Pasko. Baka po ako'y hinahanap na nila.
Anak, hindi ka pa magaling. Malayo rito ang iyong bayan. Hindi ka makakarating doon bago maghating gabi.
Pero Ingkong, nakaugalian na po naming magsama-sama kung araw ng Pasko. Natatandaan ko pa nga po nung isang taon ay isang isda ang pinagsaluhan naming mag-iina. Marahil po ay hinahanap na ako ng aking ina.
Anak, baka hindi ka na makarating sa iyong pagtutunguhan. Maghahapunan tayo ng manok at tapang baboy ramo. Darating ang aking mga anak galing sa bukid at hahanapin ka ng mga iyon.
Marami po kayong anak at ang aking ina ay dadalawa. Baka po akalain ng aking ina na ako'y patay na. Balak ko nga pong bigyan siya ng regalo eh.
Para kang matanda kung mangusap. Lumakad ka na at hanapin ang iyong ina.
Babalik po ako kasama ang aking kapatid. Nag-uusap si Kapitan Basilio at Don Filipo sa tabi ng rehas. Sa bintana naman ay makikitang nakadungaw si Sinang, ang pinsan ni Victoria, at ang magandang si Iday. Binati ni Kapitan Basilio si Don Filipo sapagkat napawalang salang sumbong laban sa kanya. Ayon kay Kapitan Basilio,
Hindi na baling nasunog ang iyong mga aklat at iba pang kasulatan. Ang mahalaga ay ligtas kayo. Tayo ay maraming mga kababayan na hindi maganda ang sinapit dulot ng pag-uusig.
may isang babaeng lumapit sa rehas. Tumingin ito sa loob ng bahay. Ang mukha ay namamarak, nanginginig ang mga mata, at nakalugay ang buhok. Maliwanag ang buwan kaya nakilala ni Don Filipo si Sisa. Tinanong ni Don Filipo si Kapitan Basilio kung magaling na ito at bakit wala sa bahay ng mediko. Itinanong ni Iday kay Sinang kung kailan ang kasal ni Maria Clara.
Ako ay tumanggap ng sulat buhat sa kanya, ngunit hindi raw niya binuksan sa takot na baka ako ay may mabatid.
Nang malapit na si Basilio sa kanyang ina, sumigaw siya ng, "Nanay!" Narinig ito ni Sisa kaya kumaripas naman siya ng takbo. "Nanay! Ako po si Basilio!" Parang walang narinig si Sisa at kung saan-saan ito nagsuot at nasinundan naman Basilio. Pumasok sila sa gubat na pag-aari naman ng angkan ni Ibarra.
Ako'y mahinang mahina na.
Sabi ng lalaking nakatayo. Siya ay nabuwal sa lupa. Sinabi ng lalaki na dalawang araw na pala siyang hindi kumakain at umiinom.
Pagkatapos dalhin mo rito at sunugin ang aming mga bangkay. Sa puno ng balite ay humukay ka at matatagpuan mo ang ginto, alahas at pera na maaari mong magamit sa iyong pag-aaral.
Ang tinig na ito ay si Elias. Pinaalis na ni Elias si Basilio upang kunin ang kahoy. Pagkatapos ay nagwikang,
Mamamatay akong hindi nakikita ang maningning na pagbubukang liwayway sa aking inang bayan. Kayo makakakita ay batiin ninyo siya at huwag kalimutan ang mga taong nalugmok sa dilim ng gabi.
Kabanata animnapu't apat, Katapusan. Magmula nang pumasok sa kumbento si Maria Clara, nanirahan na si Padre Damaso sa kabundukan. Di nagtagal, siya ay nilipat ng Padre Provincial sa isang malayong probinsya. Kinabukasan, siya ay nakitang bangkay sa kanyang higaan. Sa pagsusuri ng doktor, sama ng loob o bangungot ang sanhi ng kanyang ikinamatay. Sa kabilang dako, si Padre Salvi, habang hinihintay niya ang pagiging obispo, ay nanungkulan pansamantala sa kumbento ng Santa Clarang pinasukan ni Maria Clara. Kasunod nito ay umalis na rin sa San Diego at nanirahan na sa Maynila. Ilang linggo naman bago naging ganap na mongha si Maria. Si Kapitan Tiago ay dumanas ng saping-saping paghihirap ng damdamin. Nangayayat ng husto, naging mapag-isip at nawala ng tiwala sa mga kainuman. Pagkagaling niya sa kumbento, sinabihan niya si Tia Isabel na umuwi na ito sa Malabon o sa San Diego sapagkat gusto na lamang niya mabuhay mag-isa. Ang lahat ng mga santo at santa ang kanyang pinipintakasi ay nalimot na niya. Ang kanyang inaatupag ay ang paglalaro ng liyempo, sabong at paghihithit ng marijuana. Madalas, tuwing takip silim, ay makikita siya sa tindahan ng Intsik sa Santo Cristo. Di nagtagal, napabayaan niya ang kanyang katawan at kabuhayan. Ang kanyang dating marangyang tahanan ay mayroong nakasulat sa pintuan na Fumadero Publico de Anfion. Ganap nang siyang nalimot ng mga tao. Wala ni isang mang nakaalala sa kanya. Siya na isang tanyag at dating ginagalang. Nagdagdag ng mga kulot sa noo at ulo si Doña Victorina upang mapagbuti ang pagbabalatkayo niyang siya'y taga-Andalusia.
Siya ngayon ang nangungutsero. Si Don Tiburcio ay hindi na niya pinakikilos. Nagsasalamin na ito. Hindi na rin siya tinatawag bilang doktor para manggamot. Wala na rin siyang ngipin. Si Linares ay matagal nang inilibing sa sementeryo ng Paco. Ang ikinamatay niya'y sakit sa iti at ang masamang pakikisama sa kanyang hipag na si Doña Victorina. Wala nang nabalitaan tungkol kay Maria Clara, maliban sa pag-aakalang siya ay namanatag na sa libingan. May ilang tao naman na nagsasabi na si Maria Clara ay nasa kumbento ng Santa Clara. Ayon naman, sa mga manang na matatabilang dila ay walang makapagsabi sa kinahinatnan ng sawimpalad na dalaga.